Patuloy sa ating mga balita. Nakipagpulong si sixth Infantry Division at Joint Task Force Central Commander Major General Jose Vladimir Cagara kay Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang kasama ang mga opisyal ng six oh first Brigade ng Philippine Army upang palakasin pa ang interagency coordination para suportahan ang nagpapatuloy na hakbang sa kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa buong lalawigan. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Nagharap sa pulong si Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang at sixth I D at Joint Task Force Central Commander Major General Jose Vladimir Cagara kasama ang mga opisyal ng six oh first Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Edgar Cato. Tinalakay sa pulong ang pagpapatibay ng interagency coordination para suportahan ang pagpapatuloy ng mga inisyatiba sa kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa buong Maguindanao del Sur. Pinuri naman ng provincial government ang patuloy na kooperasyon ng Armed Forces of the Philippines sa pagpapanatili ng katatagan at kaligtasan sa mga komunidad, lalo na sa Maguindanao del Sur. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.